Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Shane, kamusta yung exam niyo, Shane?
Zero ako pa.
Aba,
Zero ka?
bakit naman?
Okay lang yan, Shane. Pasensya ka na, ha. Ikaw yung nakakuha ng kabubuhan ko.
Okay lang yan pa. At least hindi ko nakuha yung kapangitan mo.
Pwede. <laughs> Kape pa. Ay, ako. Saging na lang daw gawing tabla para sa bahay. <laughs> Pwede ba yun? <laughs> Bawal na kasi magputol ng kahoy eh. <laughs> Okay yan. Hindi anayin. Ay, nako.
Sa panahon karon, bawal ang tapulan. Kay mahal na kayo mugas. Katuwa pagkapalo da, ipalo na ninyo.
Kuyawan niyo si ate eh. Loko-loko. Nalimpungatan agad.
Lah, kinsa man na, murag kaila. Wala.
Aba, kuyaw pod ka dola.
Tanawa, guys, ah.
<laughs> Naniguro eh.
Relaxing kay tanan. Sumuna.
Ulo. Eh pala, hindi niya nakakainin ano. Ba, lakas naman niya idol. Nabitawan siya pero kinaya niya. <laughs> Mukhang nakatank build si idol ah. Isa kontra apat. Ay nako. Huh. Naliguro yung pusa. Bakit? Ah, pareho sila ng phone pero masyadong malaki yung kay ate. <laughs> Ang laki naman. Gulat siya eh. <laughs> Tinakpan na eh. Wow, gibak niyo.
Sana all tanod. Akdog.
Ang tapang mo naman.
Ano ba? Wala kayong balak manahimik? Yung mga upuan nyo, ayusin nyo!
Baka. Sineryoso niya. Ah, baka siya yung presidente ng classroom nila.
Ano ka lasang dahon? Yummy! Sabay paro-paro G.
Ah, may ano to si nanay. Yung tawag doon, mali-mali.
Sa pa nga.
<laughs> Ang cute ni nanay.
Balutin.
<laughs>
May nagluto ng maling. Ang galing. Nilagay lahat.
Pinagsabay-sabay. Klase pagluluto yan. Ano yan, para makatipid?
Ginawang sinangag, ang maling, ang galing.
Ginawang sinangag. Pag ako driver mo, hindi ka pa kinukuha ni Lord, ibibigay na kita. Ay, nako. Takot naman. Ba, congratulations, idol. Sa wakas, graduate ka na. Ano yan? <laughs> Puro coins. Aba, iba ata na sa isip ni ate ah. What? What the? Mukhang sila yung nahiya. Ano ba? Kakaibang trip yan ah. Mukhang ayaw na tuloy ni Idol graduate. <laughs> Dahil dyan. Ay, nako.
Oh my God!
At least marami siyang pang-taksi.
Stop it. Get some help.
Ay, nako. Mukhang hindi siya masaya.
Some more nominations. Yes.
I laminate.
Anong laminate? Baka nominate?
Nominate.
<laughs> Nominate.
Nominate.
I nominate Casiano.
Okay. Ginawa mo namang ID yung classmate mo.
Saan man eh?
Ay, binilan mo yung tatay mo lang. Ay, lolo pala. Phone.
Unsaon ni? Unsaon ni pagtanog board nak?
<laughs> Hold agad. Ba. <laughs> May butas pala doon.
Ginagawa mo.
Dali. Ba. Ganda naman ni ate.
Mama!
Oh. Mama agad. May hingi na sana lang po number eh. Sali ka na lang daw, ma'am. Kakaba na sana ako dahil ang daming bantay sa kalsada. Buti na lang. Mga tropa pala ni Spot lahat.
Una dignidad masterful.
<laughs> Buti na lang. <laughs> Suneo in real life.
Ah, mukhang tumanda na talaga si Suneo. <laughs> Kamukha niya nga talaga, no? Yung sa Doraemon. <laughs> At least may negosyo na siya.
Lahat ng lubangin. Lahat ng babagain.
Eh.
Lahat ng babagain. Ang humaharang-harang sa amin na sasamain. Ha?
Ano rin trip nito?
Hindi diretso lang kapag meron kang mamalan kanto, respeto ka. Ah! Wala ang kalaban na dala na mamalaman, alamang, bawal, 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 bawal. Ah, bawal si mga tol, abot ni karata.
Padayon doon ah. Eh, ikaw yung pinaka-social na konduktor. Konduktor sa aeroplano.
Ito, matagal na ako curious na curious dyan. Tinan mo yung C1 natin. 95.
95.
May isang chicken, may isang drinks, tsaka may isang rice.
May kanin.
Yung C6 naman, 190.
190.
May dalawang chicken, isang rice, isang drinks.
Ah.
Eh di mas makakamura ka doon ate sa dalawang C1, no?
Oo.
Magiging dalawang rice tsaka dalawang drinks.
Oo nga, no?
Diba? Tama mali? Yun. Daya si Jollibee.
Babe, may tanong ako.
Hmm. Ano yun?
Anong grade ka ba nung nagpatuloy ka?
Oh, grabe. Tanong naman yan.
Grade 5 na ata yun eh.
Ah.
Oo, tama. Grade 5, grade 5.
Wait, ay.
Ah, oo kasi grade 6 eh.
Lalaki pala siya dati. Lagot na. Oh, may kababalagang mangyayari ah. <laughs> Hindi pala hinigpitan.